Balik na makapuso sa GMA Regional TV Live Palaranta. Karong buntaga kay makauba nato nag inusarang Asia's romantic kapuso balladeer dinis sa atong studio ug dungan tang kumustahon siya og ang mga waabot niya nga mga proyekto. Sud na sa 20 katuig sa music industry, kapin na po ka mga albums ang narelease sa atong bisita nga makauban sa studio dinhi sa GMA Regional TV Live. Just Familiar ba ang kanta? Walay lain pa mga kapuso ang nag-inusarang Asia's Romantic Kapuso Balladeer, Christian Bautista, ang atong mahimamat o makamusta karong adlawa. Ong sa nilabang semana, nagsaulog siya sa iyang ka-42nd birthday, busa at siyang pangutanon kung aduna pa ba siya yung mga butang, nga buot pa niyang makabot. Makachika ta siya karong buntaga, din hilang sa GMA Regional TV Live. Nihigayuna mga kapuso, makauban na sa programa. Mr. Christian, bautista mayong adlaw Sir Christian. Thanks for having me. Kamusta? I'm good. Thank you so much. How about you, Sir? Good. Thank you. ba na, mag-request Sir Christian. Mag-greet mo yung makapusong bisaya natin through your few lines lang. Most favorite song. Most favorite song. Cause there's something in the way you look at me. I love you. Wow. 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 <laughs> Very nice. Of course. Iconic song from Christian Bautista. Mm. First of, first Christian belated happy birthday, ha? Huh? Thank you. Just last week. Yes, uh -huh. 22 years old. <laughs> wow, how was your plus birthday? Plus 20. plus 20. Kumusta okay ang celebration naman? naman? Uh, masaya. May celebration with uh, family, mm -hmm. friends, and colleagues. Uh, small celebration lang. And mm -hmm. uh, kumanta kami sa All Out Sundays. Mm -hmm. uh, I'm trying to be a TikTokerist. So, awesome. try lang naman. <laughs> <laughs> may mga gusto ka ba raw abutin pa at your age? So, so 5'11 ako, no? Gusto ko maging 6'1. May uh -huh. gusto kong abutin. <laughs> Aside from that joke is, <laughs> siguro uh, other projects pa na makaka-inspire ng new generation. Mm -hmm. May mga wishes, may mga tanong din, mga fans, ilang mga Cebuano fans mo, Sir Christian. Mm. So panoorin natin. We first have Charles Rainier, fan mo from Lapu-Lapu okay. City. Pasok! Pasok. Sir Christian, bilang nakilala ka bilang isang romantic balladeer, Paano mo ba inalagaan ang boses ng pangalan mo? Rest, mm -hmm. uh, proper diet. Um, kasi yung mga, pag naggagamot ka na, mm -hmm. medyo late na yun. Mm -hmm. <laughs> Ibig sabihin, uh. sumobra na. Wala namang perfectong tao. Mm -hmm. uh, we will have uh, triumphs, victories, we will have mistakes. Mm -hmm. So, it's really how to uh, deal mm -hmm. with the mistakes or paano bumawi. Second question, Sir Christian. Galing naman ito kay Chia Pitogo. Hi Sir Christian! Happy Birthday! Tanong ko lang, sino ang nag-inspiration mo sa iyong pagkanta? Ako ba? Ay joke! Happy Birthday ulit! Sino, sino ang nag-influence ins or inspiration mo sa pagkanta mo? Sino ang influence or inspiration? Siyempre yung mga idol natin na uh, Ogie Alcasid, Martin Rivera, mm -hmm. Gary Valenciano, Jose Marie Chan, Basil Valdez. And actually my parents also mm -hmm. kasi kumakanta rin sila sa choir, sa church. At uh, doon talaga akong nagsimula kumante sa choir. Family of singers pala. Yeah. Wow. It runs in the blood. <laughs> yes. <laughs> Third question and last. From Lugin Ocampo. Hi, Christian. Happy birthday. Um, tanong ko lang, sa lahat ng kanta mo, ano ang mas tumatak para sa'yo? Mas ang mas -tumatak. tumatak? Ang mas tumatak talaga yung kinanta ko kanina, in the way you look mm -hmm. at me, kasi, um, nag-travel rin siya sa ibang bansa mm -hmm. at uh, kumakanta ako sa ibang bansa because of that. Ah... Uh, It's a pleasure ngayon to sing that to the new generations. By the way, pag-usapan natin yung lately, over the weekend, Sparkle Spell Yun nga. 2023 as Mr. Adams, right? Yun How nga, How was it? Pusta experience? <laughs> Oo nga eh. Uh, so, ang gusto ko lang parang classic, classy. So, mm -hmm. ang pinaka-challenging doon ay yung kamay eh, di ba? Mm -hmm. Correct. So, meron akong uh, kaibigan na naabot sa Ninja Props tapos It was a 3D printed design. Mm -hmm. Ang galing lang ng technology mm -hmm. ngayon, no? So, input mo lang the dimensions. So, si print niya, tapos i painted, it, tapos ilalagay mo na dito. At uh, talagang, ano, I liked it. And then, pagdating ko doon, dalawa o tatlo pala kaming gano'n. Oh. <laughs> Parang <laughs> nagpa-picture na lang kami. pare tayo. Of course, patuloy ka bibigay sa yes Christian. No doubt, every Sunday, all out Sundays. Mm -hmm. Anong aabangan namin from you? Yes, uh, of course, all out Sundays every Sunday. And uh, please check out my latest single, "You Are Everything." Uh, it's part of the Unbreak My Heart series. You are everything I need to live. So I hope you can support that. And of course, e'to excited kami kasi. Uh, medyo matagal pa, pero sa New Year, magkakaroon mm -hmm. ulit ng one big uh, GMA New Year Celebration countdown. countdown. Mm -hmm. And matagal na rin kami hindi lumabas sa studio. So eto, lalabas sa kami finally. Wow. Here it is. We wow. forward to that. the end of the year. Yeah. At the start of the year pala. Yeah, yeah. And before the end this interview, Sir Christian, pwede pa raw pa sa pang-song coming from you para sa ating mga kapuso. View, yes. Lang yes. Yes. So, para sa mga beautiful girls natin from Jose Chan. beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you, you would open the door. I knew that I'd love again after a long, long while. in love again. And of course, just so close to close this, sir Christian. Message mo, makapuso natin from Central and Eastern Visayas. Yes, uh, for your birthday gifts, pakipadala na lang sa station at i-email nila sa akin. Yon, joke lang din po yun. Huwag <laughs> niyo pong seryosohin. Pero half men. <laughs> Salamat again again sa iyong pagmamahal sa amin, uh, sa all out Sundays, sa uh, aking mga kanta awitin at uh, lagi akong excited to sing for you live so mm -hmm. if there are opportunities na kumanta ko mm -hmm. for you live I will greatly greatly take that opportunity again thank you and love you thank you And before we enter, Christian, we have this tradition dito sa mga kapuso artists na ini-invite namin. Sila yung mag queue sa commercial gaps sa show natin. Mm. So, in Bisaya. So, can we ask you to please do the honors? May prompter naman, Sir Christian. Okay. Here we go. <laughs> in 5, 4, 3, 2. Mabalik pa ang GMA Regional TV Live.